Silipin naman natin ang mga naganap sa katatapos lang na World Class Excellence Japan Awards twenty twenty-four kung saan pinarangalan ang iba't ibang personalidad na nagpakita ng huwarang halimbawa sa kanilang larangan. Panoorin po natin ito.
Star-studded ang katatapos lang na World Class Excellence Japan Awards o W C J A sa isang hotel sa Pasay City. Ilang personalities ang binigyan ng pagkilala dahil sa kanilang natatanging kontribusyon sa kani-kanilang mga larangan. Kabilang dito ang superstar at National Artist for Film and Broadcast na si Nora Aunor na kinilala bilang World Class National Artist. Ang W C J A ay inilunsad ng philanthropist at singer-performer na si Emma Cordero.
Naging successful po ang World Class Excellence Japan Awards nang dahil po sa mga ah, taong nag, napaka-supportive. Talagang hindi po namin inaasahan na lahat po sila darating ngayon.
Sa larangan naman ng media and arts, binigyan ng pagkilala ang isa ring National Artist for Film and Broadcast Art na si Ricky Lee bilang Most Distinguished Filipino Writer. Ganoon din si P C S O Director Imelda Papin bilang Queen of Charity dahil sa kanyang mga adbokasiya para sa mga nangangailangan. Sa larangan naman ng public service, pinarangalan si Chief Public Attorney Persida Rueda Acosta.
Ang napaka the best na ginagawa po ang ng World Class Excellence Japan Awards ang nakakapagbigay ng, ah, ed- ah, ng magandang edukasyon sa mga bata.
Kinilala rin ng P T V ang telebisyon ng bayan bilang Outstanding T V Network. Ganoon din ang Rise and Shine Pilipinas bilang Most Outstanding Morning Show of the Year. Si Rise and Shine Pilipinas host Professor Fifi de los Santos ay hinirang din bilang Best Morning Show Host. Ilang entrepreneurs din ang kinilala dahil sa kanilang pagsisikap na makapagbigay ng trabaho at makatulong sa paglago ng ekonomiya ng bansa. May mga Pinoy beauty queen din na nagmula pa sa Japan ang binigyan ng pagkilala. Nakatanggap din ng pagkilala ang iba pang mga natatanging individual sa larangan ng akademya at health profession.
Maraming salamat, World Class Excellence Japan Awards, sa mga karangalan na hindi po binigay sa P T V, Rise and Shine Pilipinas, at syempre, sa inyong lingkod.
Wow!
Ayan.
Yes, congratulations, Professor
Ayan. Alay ko ito sa ating mga kasama sa produksyon at sa aking mga co-host na talaga naglinang din sa akin para mas maging isang makabuluhan at magaling relevant na host na nagbibigay impormasyon sa ating mga ka-R S P. Pero ito naman, maiba naman tayo. Isang bagong proyekto muli ang inilunsad ng Cultural Center of the Philippines o C C P. Ito ay ang Tara, Laro Tayo. Isang proyekto na naglalayong mapanatili at itaguyod ang mga tradisyonal na sayaw at laro ng Pilipinas sa pamamagitan ng anim na dance films mula sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Yes, and this morning makakasama natin ang mga tao sa likod nito na sina Sir Ronnie Mirabuena, ang Audience Development Division Chief ng C C P at si Sir Robert Ramirez, ang Tourism Officer ng San Jose del Monte, Bulacan at Segment Director of Mali Dance. Good morning po and welcome po sa R S P.
Magandang morning, morning po sa
Good morning, welcome. Well, we want to know about this Tara Laro Tayo. What is about the uh, what is all about this Tara Laro Tayo, and what are the inspiration and the goal of these events? Go ahead, sir.
Ah, tama po kayo, ah, ito ay isang programa ng C C P sa pagtataguyod ng mga katutubong sayaw at ngayon ang
Mm-hmm.
Mm.
kaibahan nito ay ah, meron tayong focus sa mga traditional at folk games. So pinagsama natin ngayon yung fusion ng sumasayaw na pero nandoon yung element nung sayaw.
Wow.
So ito yung pagpapatunay na ang Cultural Center of the Philippines ay nagpapahalaga sa kung paano natin payayamanin pa yung sariling kultura at sayaw natin.
Okay.
So yung Tara Laro Tayo ay may mga components ng dance research, documentation,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
at lalong-lalo na yung production ng instructional videos at uh, gagawin yung pagtatanghal ng live event sa San Jose del Monte uh, sa on June twenty-five, no, para
Mm-hmm.
Okay.
i-launch yung mismong mga instructional videos natin.
Mm-hmm. Sir Robert, yung Mali naman po is one of the featured dance. Um, can you tell us more about that?
Magandang umaga. Mali is a traditional dance and game of the Dumagats of the city of San Jose del Monte, no?
Mm-hmm.
Ah, matapos yung kanilang buong araw na pagtatrabaho o pagyuyuro, sila ay nagtitipon tuwing gabi, no, sa gilid ng ilog, sa buhanginan at sa ilalim ah, ng liwanag ng buwan. So naglalaro sila.
Mm.
Typical ito na naihalintulad sa agawan base, no. Ito yung ah, kumbaga tinuturing ng mga dumagat na kanilang pambansang laro, kumbaga.
Okay, I understand the main audience for this one ay yung mga kabataan natin. Okay, so after watching this, after being part of this, ano ang magiging, um, ano ang mai-instill na value ng mga kabataan dito?
Well, for Mali, alam nyo, ah, hindi lang siya basta laro kasi ito ay paraan ng mga elders, ng mga katutubong dumagat upang magturo ng mga values o pagpapahalaga tulad ng pakikipagkaibigan, pakikipagtulungan kasi after a long day's work, ito yung panahon ng mga dumagat na nagsasama-sama sila into one community spirit. Kaya mahalaga na sa pamamagitan ng laro na to na mapanatili natin ay napapanatili rin yung mga kasanayan at mga kahalagahan, mga kaugalian ng tradisyon ng dumagat.
Okay. And sa Tara Laro Tayo, ano ang mai-instill na value nito after once na nag-involve ang mga kabataan dito?
Mm-hmm.
Ah, siguro po magandang balikan na ito yung ah, sama-sama, sama-sama nating paniniwala na ang mga kabataan ay may karapatan maglaro.
Mm-hmm.
So dito sa larong ito, sa mga sayaw na ito, madidevelop yung kanilang ah, social skills.
Mm-hmm.
Ah, mahalaga ang laro sa physical, mental, and emotional development, lalong-lalo na ngayon. Alam natin ang mga bata, Kung iiwanan natin yan sa loob ng bahay, uh, doon na lang sila eh, no? Nakakalimutan nila yung aspect na they need to be exposed, they need to connect sa kapwa nila mga bata. So, iyon, yun.
Improve their social skills kasi ngayon laging online eh.
Yes, oo, alam mo, totoo yan. Ako, a- ako grateful ako na experience ko na nakapaglaro talaga ako sa labas. Pero yung mga kabataan ngayon parang medyo limited na, hindi na nga rin sila aware. So mga pambansang laro natin, yung larong mga Pilipino.
Totoo.
So saan po ba ito mapapanood at sino po yung mga maaaring manood?
Yeah. After ng uh, event namin sa San Jose del Monte, ito ay magkakaroon ng iba pang uh, streaming uh, activities sa mga
Mhm.
Sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas.
iba't ibang lugar at
Wow!
Uy, ikot kayo.
iikot namin para ituro. In fact, uh, yung event sa June twenty-five ay sasabay sa National Folk Dance Workshop.
Mhm.
Uh, makakatikim na ang iba nating mga participants, mga teachers. At ako, ang special request ko kay Sir Robert ay ituro yung Mali Dance sa isang workshop platform. Uh, on June twenty-five din po tayo, ano?
Mhm. Oo.
Tapos ang, kay, ang kagandahan po nito, pati sa mga instructional learning resources sa DepEd, sa CHED, uh, la, layunin namin na ito ay maisama sa kanilang mga modules, uh, lesson plans para integrated at naka-align sa kanilang mga learning competencies.
Hmm.
Alam niyo, very intricate yung usapin ng kasaysayan, yung buhay ng mga iba't ibang grupo sa Pilipinas.
Oo. Mm, mga indigenous group.
Oo, paano natin nasisiguro na talagang tama at ito yung dapat na value, knowledge na makuha ng mga kabataan? Paano natin siya sinasaliksik? Paano ang pagsala rito? Unahin natin po sa inyo.
Ang Cultural Center of the Philippines po ay sinisigurado na sa pananaliksik ay uh, nakikipag-dialogue, nakikipag-usap kami sa mga cultural bearers natin, local historians.
Mhm.
Uh, siguro mamaya si Sir Robert ay makakapag-share kung paano siya lumapit, no, sa mga dumagats
Mm-hmm. Sa mga kapatid natin dumagat, oo.
Mhm.
para yung ipapakita natin ay hindi ito yung hula-hula or uh, inimbento lang.
Oo.
Ito talaga ay may pinagdaan ng proseso sa, sa documentation at research.
Mhm.
Sa akin naman, eighteen years ko na pong nakasama yung mga dumagat. No? Bata pa lang po ako,
Ayun.
Hmm.
nasaksihan ko po yung community talaga nila kasi taga San Jose del Monte po talaga ako. At maswerte po ako na nakasama sa mga programa ng aming local government.
Mhm.
Kaya nagkaroon ako ng pagkakataon na makatulog, makakain, makasama talaga at makalaro talaga sila. No? At ngayon bilang, yes, bu- bulos.
Pero they have this language, di ba? Yung Kabulowa, Kabulowan ba yun?
Opo.
Oo.
Bulos language.
Oo.
Opo.
So, marunong ka rin nun?
Ah, kaunti, no?
Kaunti.
Pero honestly, meron din po akong study and research about trans uh, documenting one thousand words ng Bulos language ng Dumagat.
Oo.
Ayun, Bulos language naman.
Alam mo, ah, napakaganda ng ganitong pamamaraan yung sa through arts, sa pagsasayaw na mas makilala pa ng mga kabataan natin ngayon yung iba't ibang mga dances, culture na nandito sa Pilipinas.
Mm-mm.
Ah, meron po ba kayong social media accounts para ma-follow din kayo ng ating mga manonood?
For Sining Tanglawan, please uh, visit and follow Sining Tanglawan ng San Jose del Monte Performing Group and City of San Jose del Monte Tourism.
Okay. Um, habol ko lamang, no? I understand six dance films. So, ano pa yung iba?
Ah, bukod po sa Mali, ah, meron tayong Cuerdas de la Bordon mula sa Cuyo, Palawan.
Okay.
Mhm.
Meron tayong Sipit-Sipit galing sa Eastern Samar,
Mm-hmm.
Mhm.
Ikembe ng Cuartero Capiz, Kasipa sa Manggis ng ah, Marawi, ah, at yung ah, Buwa- Buwa-Buwan ng ah, Butuan, Agusan del Norte. So anim po yun, no?
Ayun.
Iba't Luzon, Visayas, and Mindanao.
Oh.
Ayan, kaabang-abang ang mga obra na dapat ipakita dyan.
Oo.
Kaya sali po tayo at tayo po'y makialok dyan. Maganda po na talagang lagi natin payamanin ang ating kaalaman pagdating po siyempre sa usapin ng kultura sa Pilipinas.
Oo.
Maraming salamat sa pagiging bahagi po ng ating programa ngayong umaga, Sir Robert and Sir Ronnie.
Yes. Pero bago tayo maghiwalay, ah, ay may pa-sample sa atin ng Sining Tanglawan ng San Jose del Monte, Bulacan. Please, take it away.